four forty-five na mga kabraso. Pabago na yung bakas niya. Andun yung pinagpahingahan niyang bagong-bago. Sana lang nandito pa. Ayan yung mga bakas. Ay, mga pinagkainan. Ay, sayang mga kabraso. Kaangat. Umangat siya oh. Ang pinagkainan. Pati dito sa likod. Ay, dito bago lang. Yan mga pinagkainan doon oh. Kalat yung. Kalat na yung ano dito, bakas. Medyo madilim-dilim na dito mga kabraso. Gamit na tayo ng ilaw niyan. Daming bakas. Mga bago na to mga kabraso. Ay, sana lang madali na natin to. Pinagpahingahan din dito. Ay, parang nasa likod mga kabraso. Doon banda. Ayan oh, inangatan niya. Ay. Ay, sana lang ito na. Dito pa oh. Mga bagong bakas niya. Sana lang ito na. Papunta dito. Paikot-ikot talaga mga kabraso oh. Yan mga bago. Papunta nga dito. Ay, thank you Lord. Sana lang ito na. Ito na nga mga kabraso. Ay, hindi gaano kahalata doon. Ayan siya. Uy. Uy, thank you Lord. Ay, sa wakas. Nakadagdag din tayo mga kabraso. Ay, lalaki. Lalaki. Ay, gising na. Gising na at andito na ang sundo. Ayan, ay. Kulay pa lang. Napaka-season na. Ayun. Wow. Thank you Lord. Pasok. Pasok sa standard. Ayun yung pinagpahingahan niya oh. Yan mga kabraso. Inangatan. Ayan. Lumipat dito. Ay. Dali ko muna mga kabraso.